Magandang araw, mga kaluto! Ngayong araw, magluluto tayo ng dinengdeng na patola at talbos ng sitaw. Magsasahog po tayo ng pritong tilapia at yung tinatawag naming kuros o dried shrimp, mga kaluto. Tara na, lutuin na natin to! Prituhin na natin tong dalawang tilapia, mga kaluto. At habang tayo'y nagpriprito, mga kaluto, ay hugasan na rin po natin yung ating mga gulay. Talbos ng sitaw at patola, mga kaluto. Ang gagamitin po natin pampaalat, mga kaluto, ay yung madalas na ginagamit ng mga Ilocano, ang bagoong isda. At maglalagay din po tayo, mga kaluto, ng shrimp cubes na siyang magpapalasa sa ating dinengdeng na patola at talbos ng sitaw, mga kaluto. Balatan na rin po natin yung ating patola. Ganito po ang paraan ko sa pagbabalat ng patola, mga kaluto, sa gantong klaseng patola. Ngayon naman, mga kaluto, ay hanguin na po natin yung ating dalawang prinitong tilapia, mga kaluto. Bali isa lang po ang aking isasahog dyan. At ngayon naman, mga kaluto, ay slicein na po natin yung ating patola. Aking munang babatiin yung aking churchmate na si Cedric Nierba ng happy birthday, bro. Happy happy birthday sa'yo. Maglagay na po tayo ng tubig, mga kaluto. Bali isa't kalahating bao lang po yung aking linagay na tubig. At ito naman, linagay ko na rin po yung ating dried shrimp at yung ating bagoong, mga kaluto. At ating takpan at hintayin po natin kumulo ito, mga kaluto. Pagkatapos po nga kumulo ito, mga kaluto, ay ating buksan at ating halu-haluin, mga kaluto, para kumalat po yung ating bagoong isda, mga kaluto. At isunod na po natin ilagay dyan, mga kaluto, yung ating shrimp cubes, mga kaluto. At halu-haluin natin para mapabilis po ang pagtunaw ng ating shrimp cubes. At isunod na natin ilagay yung ating talbos ng sitaw, mga kaluto. At halu-haluin lang natin ng bahagya para lumubog po yung ating talbos ng sitaw, mga kaluto. At hayaan lang po natin maluto ito, mga kaluto. Baka pwedeng maglambing ang inyong kaluto. Pa-like, pa-comment, pa-share, and pa-follow na lang po, mga kaluto. Maraming maraming salamat po. Kapag luto na po yung ating talbos ng sitaw, ay isunod na po natin, mga kaluto, ilagay yung ating prinitong tilapia, mga kaluto. At muli po nating takpan para lutuin saglit yung ating prinitong tilapia, mga kaluto. Kapag po nakita nyong malambot na yung ating tilapia, mga kaluto, ay isunod na po natin dyan, mga kaluto, yung ating patola, mga kaluto. Yan, nilagay na po natin yung ating patola. At pagka natapos po natin ilagay ito, mga kaluto, ay takpan at lutuin po natin saglit ang ating patola, mga kaluto. Kapag luto na po yung ating patola, mga kaluto, ating nang tikman.
Nagimas George! Luto na po yung ating dinengdeng na patola at talbos ng sitaw, mga kaluto. Halika kayo, tayo'y magsasandok na. Kapag ka nasandok na, tayo'y kumain na. At bago tayo kumain, magdasal muna tayo, mga kaluto. Let's pray. Lord God, maraming maraming salamat, Ama, sa pagkain ito. Linisin mo at siyang maging kalakasan ko. Salamat din, Ama, sa patnubay mo at pangalaga mo sa aming kalusugan. And Lord God, thank you so much, Lord, for all the blessing na ibinibigay mo sa amin. And Lord God, maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Mangan tayon, kakabsat! Mangan tayo man datoy digona. Mayat nga talaga. Quality. Mayat. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing, laging magdasal, count your blessing, and stay positive.